Guys, good morning. Tayo po ay nagche-check up ng Starex 2009 model. 2009 model po. Kasi ang problema po nito, ginagawa ng ibang ito, ginagawa na sa iba. Ang problema nito, mausok pa rin siya. Pag binibirit siya ng, pag inaapakan ng todo ang gas, ang ano niya, accelerator. Yan guys, kung makikita niyo. Ito problema, yung pinapanggalingan kasi ng usok na itim pag inapakan, number 1 po, injector, kailangan i-calibrate. Ito po, injector yan. Pero bago tayo dumako po doon sa injector, unang gagawin nating step para makita natin sa buo, yung EGR muna. Itong EGR niya nandiyan sa ilalim. Yan po may bilog na yun. Ilawan po natin. Yan po may bilog na yan, oh. Yan oh, yung nasa dulo na yun. Yan po ang EGR niyan. Pag barado po ang EGR niyan, pwede pong panggalingan din ng usok na maitim yan pag pinipiga. Kaya guys, yung mga Starex user dyan, bago kayo magpagalaw ng makina kung ano man, pag mausok ang sasakyan nyo, number 1 nyo ipacheck yung ano, yung EGR bago tayo dumako doon sa injector. Kasi injector medyo madugo ito eh. Mahal kasi ang calibration nito or papalit kayo ng bago. Bago kayo dumako dyan, pag mausok ang sasakyan nyo katulad nito, <clears throat> Starex 2009, kailangan number 1 pong ipacheck nyo yung ano, i-check nyo muna yung ano, EGR. Ito po, oh. Hindi masyado makita. I-check nyo po yung EGR. Yun, yun, nasa dulo, yung may bilog. Babakla nyo. Kasi pag <clears throat> puno na po kasi ng carbon yan, ang mangyayari po, nagbabara yan, kaya nagkakaroon ng usok po. Pag binibirit, tinapakan ng accelerator. Yan po ang nagiging cause niyan. Number 1 po. Sana may matutunan po ito. Check up lang po itong sasakyan to. Kasi ang pinagawa daw doon sa dating gumawa nito, yung na talyer, ang ginawa lang nila, pinalitan ng filter. Hindi naman panggagalingan yan eh. <coughs> Pinalitan daw ng timing chain. Tsaka yung turbo pinalinis. Kasi pag turbo naman po ang problema, walang hatak. Ang usok naman po niyan puti. Kasi yung impeller niyan, ang impeller po niyan sa loob lumuluwag, kaya nagkakaroon ng langis, hinihigop papunta ron sa ano, sinusunog niya po ulit papunta rin <clears throat> sa makina ulit. Kaya po nagkakaroon siya ng usok na puti. Yan po ang dahilan niyan. Kaya ang mga Starex user 09 model, basta yun po number 1 nyo pong tandaan. Basta umusok po ang sasakyan nyo, Starex nyo, <clears throat> huwag nyo po agad pagalaw ang ano, injector. Maliban lang kung napalitan na ng bago, napalitan na ng bago tong ano nyo, EGR, wala nang dudang ibang panggagalingan kundi ano po, kundi itong ano, kundi ito pong injector kailangan i-calibrate or need palitan. Halos ganun din naman ang presyo eh. Kunti lang diferensya kapag magpapalit ka ng bago niyan. Kaya guys, sana po may matutunan kayo sa vlog namin ito po. Starex, Grand Starex 2009 model. Yan po, nandito po sa shop. Yan po. Yan po siya. Sana po sa makakapanood nito, paki-like po and subscribe na lang po ng ating video para magkaroon po kayo ng idea about po sa pagkakaroon ng mausok, ng usok or maitim na usok pag binibirit ang inyong Starex. Yan po siya. Sana po may matutunan po kayo dito. Number 1 po yan po. Tips lang po yan. Pag-diagnose po ng ano, pag-check up or pag-diagnose ng mausok, kung bakit nagkakaroon ng usok siya pag binibirit siya. O, 2009 model po ito yung Grand Starex. Tsaka po ito, katulad nito po may leak. Need na rin po natin palitan yan. Yan, yung valve cover gasket. Ang ginagawa po dyan bago palitan, tinatanggal yung mga tornilyo. Number 1 po tatanggalin dito, injector. Apat na injector. Yan po, may mga alin yan. Tinatanggal pati yan bago natin mapalitan. <clears throat> Kasi minsan yung injector po medyo matigas tanggalin. Pag hindi po natin matanggal ng Simpleng pag-puller lang. Meron po tayong ginagamit na special tools dito para matanggal itong mga injector. Tapos sa ilalim po niya may washer din. Once na tinanggal po niya yan, pwede niyo pong linisan yung washer or mas mainam pong palitan. Once na magpalit po kayo nito. Magpalit ng valve cover gasket yan po. <clears throat> Yan po. Sana meron po kayong napulot na tips pag nagkaroon po ng usok ng Starex nyo. Yan po, diagnose po namin yan. Yan po number 1 pinapanggalingan ng usok, number 1. Ulit-ulit po sinasabi ang EGR po, number 1 po yan. Bago tayo pumunta sa injector pag mausok pa rin. <clears throat> Sana po sa mga Starex user po, sana po may matutunan kayo kung paano. Matutunan kayo sa tips namin na to. Maraming salamat po at magandang umaga po.